Bilang isang driver tayo, hindi naman tayo naniniwala sa mga sabi-sabi. Hello, good morning mga Waraynon. Nandito tayo ngayon sa Calamba, Laguna. Nagbiyahe dito ng Ginebra San Miguel, mga bote nila. Ayan naman na andyan, mga may laman yan. Full goods, bagong warehouse nila to. Ito, ayan. Mga laman yan, yung mga pula na karton na yan, yung mga laman yan. Ang karga naman namin, yung mga basiyo, yung mga bagong basiyo ng bote. Ito yun. Ayan, binababa ng forklift. Ayan. Gabi pa kami dito na parada sa loob. Kaya ang gate na yan, yan ang pinasukan ko. Paabante. So ngayon, lalabas din tayo, abante. Parang umikot lang ako dito sa loob. So ayan, tapos na yung diskarga nila. Ayan o. Tapos na. So, katapos nitong diskarga, lalabas tayo. Ayan na, nagsinyas na yung helper ko. Labas na daw. Okay, lalabas tayo. Gate na yan, yung may puti na yan. Diyan tayo lalabas. Ayan. Diyan tayo lalabas. Uh, Reynon, yan. Ito. Itong gate na to dito. Ito, diyan tayo lalabas. Oh. Ah, sasagi ah.
Ito na ba?
Oo.
Saktuan lang ah. Anong sabi ng kuan?
Na.
Ng coordinator, saan daw tayo didiretso?
Wala, hindi pa wala Oo.
Wala pa? Nako, palisin mo muna yan. Hindi tayo kasya dyan. Eh, mga masikip yung likuan dito sa ware- bagong warehouse ng San Miguel. Ayan, pinalis muna namin to mga waray nun. Itong kuan na to, itong four wheels, nasa kanto kasi. Dito kasi tayo liliko. Ayan.
Ay, nanganganin naman tayo dito, ano?
Oh, may sumalubong pang kotse.
May sumalubong pang kotse. Ayan mga wala no, no? Ayan mga kuwan natin, no? Mga likuan dito. Ayan. Kailangan natin kakain dito. Lulubo tayo. Para hindi tayo tatama doon sa gilid. Yung gilid na yun. So ayan, nakali wala na. Tapos na yung likuan ng mga mahirap. Lalabas na tayo dito sa Calamba. Calamba kasi ito bago nilang warehouse. Kakanan ta, ay kakaliwa pala. Sorry, kakaliwa pala dito, kakaliwa. Ayan. Hirap ng biyahe. Tapos magkano lang yung bayad, yari na. Sige lang, tiyaga lang. Talagang ganun ang buhay. So ito na. Kakanan na tayo. Papasok tayo ng S L E X. Papunta tayo ng Carmona exit.
Ah, ugat na yung tiyan ko ah.
Ito na. Lapit na tayo pumasok sa Melbourne. Pasok na po tayo. Pasok na po tayo.
Pre, ng kodo niyan, pre. six one seven.
Lopez!
Six one seven eight.
Ah. Dito yung warehouse ng San Miguel. Ito yung Wilborn. Mga ka waray nun. Amin ni tira kuan warehouse ini. Ito nga may gwardiya. Yan, ito, gwardiya. Yan, yan. Yan ang warehouse. Yan tayo magkakarga ngayon. Yan. Bumaba pa yung helper ko. Wala na tayo mapaparkingan dyan. Gawa ng marami ng mga kotse. Pag umaga kasi marami mga kotse dito. Ayan. Pag gabi pwede kami pumarada dyan. Hanap muna tayo mga makakainan sa labasan. Kasi medyo magutom na talaga. Labas tayo dito. Ah, wala mo boy.
Bilang isang driver tayo, hindi naman tayo naniniwala sa mga sabi-sabi. Hindi naman tayo naniniwala sa mga sabi-sabi ng mga kasama natin driver. Ang magandang gagawin natin ito, eh, siyempre, kumbaga, obserbahan muna natin ang isang kumpanya bago tayo mag-judge. Kasi, pangit naman yun, maniniwala ka sa mga sabi-sabi dyan, hindi mo pa nga nasusubukan sa isang kumpanya na yan. Bigla-bigla ka lang mag bigla-bigla kang maniniwala, sabihin na pangit, hindi mo nasusubukan. Eh, i-try natin. Ngayon kung hindi talaga kaya eh, wala namang problema. Hindi man tayo umalis eh. Magpaalam lang tayo ng maayos. Kasi, tinanggap tayo nila ng maayos. Ngayon, mag-resign din tayo sa kanila ng maayos. Ganun lang naman yun. Susubukan muna natin to rito. Kung ano ba talaga yung sistema nito, kung bakit nagsisialis yung mga driver. Ang balita ko kasi sa mga kasamahan kong driver dito, eh, maybe January daw, marami daw aalis. I-try natin. I-try natin hanggang January. Itatry natin yan. Para wala naman tayong masabi. So, dito ko na tatapusin tong video ko na to. Mahaba na kasi itong video natin mga kabayan. Kaya, take care. Take care and God bless you. Bye-bye.